Ito guys, sa ratings muna po tayo. Anong Sabado? Ang gusto ko lang sabihin ay nakakatuwa po pag tinitingnan ko yung bagong ratings. Kasi finally, finally, isang Eat Bulaga na lang yung nakikita ko dun po sa mga pangalan ng shows. Okay, so meron ng Eat Bulaga, merong It's Showtime, at merong Tahanang Pinakamasaya. Finally, ang sarap sa mata. Okay? Ratings po nung Sabado, nanguna ang Eat Bulaga with 4.4%. O pag sinabing Eat Bulaga, hindi na malilito yung mga tao. Alam na nila isa lang yung tinutukoy natin na Eat Bulaga. It's Showtime, dikit ha, 4.3%. O, so yung It's Showtime, lumalakas din, di ba? Humahataw na rin sa ratings, dumidikit na din sa Eat Bulaga. At pangatlo po, yung Tahanang Pinakamasaya with 3.2%. Okay? So, yun po. Okay, punta tayo dito. Okay, ako parang medyo nabababawan ako sa totoo lang. Kasi pinipick up yung tweet minsan ni Boss Joey De Leon, ilalagay sa news, ilalagay, tapos parang mamasamain na ng mga tao. Okay? Nababasa ko dun sa comment minsan na, ano ba yan, panalo na nga, eh, hirit pa rin ng hirit sa tape, kung ano-ano pa rin ang mga sinasabi at 'di ba, kumbaga parang ano, parang puro ano pa din, puro parinig pa din at puro mga tira pa rin ang ginagawa daw ni Joey doon po sa show ng Tahanang Pinakamasaya. Pero hirit nga ba talaga yung ginawa ni Boss Joey? Sa totoo lang ah. So puntahan po natin yung sinabi niya. Okay? So nagpost si Boss Joey na may hawak-hawak na malaking lobster. Lobster ba yan? So sabi niya, EAT na, este Eat Bulaga na, tanghaliang pinakamasarap. Okay, so ibig sabihin niya, yung hawak-hawak niyang seafood, yun po <laughs> yung tanghaliang pinakamasarap. O sasabihin ng iba, hinihiritan mo yung ganyan. Ano yung hirit dyan? Okay, minsan masyadong OA na eh. He is just playing on words, di ba? He's just playing on words. Tanghaliang pinakamasaya. O ito, tanghaliang pinakamasarap yung hawak-hawak ko. So, play on words lang yung <laughs> ginagawa niya. Ano yung hirit dyan? May sinabi ba siyang negatibo dun sa post na to, dun sa Tahanang Pinakamasaya? Wala naman, wala naman. Kumbaga ano nga eh, kumbaga he's just playing. It's just simple word play. Okay? So, ganun mag-isip si Boss Joey. Yung comedy niya ganun. May mga iba siguro nakokornihan sa mga <laughs> jokes ni Boss Joey, pero ganun siya mag-isip parati, parating may wordplay. 'Di ba? Gets niyo 'yun? Parang ay hinahanap niya yung mga patterns sa mga salita, tapos o pinakamasaya, pinakamasarap. So yun yung in-interchange niya, o tapos kinonekta niya dun sa hawak-hawak niyang napakasarap na pagkain. <laughs> Okay. So yun lang yun. So wag nating Palakihin, wag nating masamain, and I'm sure naman kahit naman sino ang nakakatapat <laughs> ng Eat Bulaga. Maski nung panahon ni Willie, di ba? Maski nung panahon ni ano ito, yung sa It's Showtime, di ba? Si Boss Joey talagang hindi mapigilan minsan na humihirit. Okay, no? And ako guys, I don't always agree naman sa lahat ng hirit ni Boss Joey, 'di ba? May mga times din naman na maaaring sumosobra din siya, pero yun lang talaga yung style ng comedy niya. Pero hindi naman nawawala yung kanyang respeto para sa mga ibang mga noontime show, 'di ba? Maaring minsan nagkakainitan, maaring minsan, pero tingnan mo naman, 'di ba? Yung kay Vice Ganda, 'di ba? Na merong love eh, merong pagmamahal mula po sa Eat Bulaga papunta sa It's Showtime. They are rivals, they are competitors. Nag-aagawan sila para sa ratings, para sa online views, para sa commercials, but there is respect with each other. Kasi naiintindihan nila kung gaano kahirap yung ginagawa ng isa't isa. Yung magtatrabaho ka araw-araw, every day, ang aga pa lang nag-prepare ka na. Tapos araw-araw kailangan mo mag-isip kung paano mo papasayahin yung tao. So there is always mutual respect there. At kapag humihirit na ganyan, nagjo-joke na ganyan, eh wag nang parating masamain, no? Eh, kumbaga tapos na tayo doon sa worst part na awayan at nanalo na yung Eat Bulaga. So sana wag nang masyadong war freak yung isip. Ay, that goes for both sides kahit doon sa panig ng TVJ, 'di ba? Let's be kumbaga gracious din as winners, 'di ba? Kumbaga wag nang kumbaga hindi din naging madali yung pinagdaanan nating laban, pero ang importante nakauwi na yung pangalan at yun lang naman yung gusto natin. So, wag masamahin lahat ng sinasabi ni Boss Joey. He's just saying masarap yung kanyang kakainin na lunch, tanghali ang pinakamasarap. So, play on words lang yun. Anong hirit? Anong negatibo doon sa tahanang pinakamasaya? Wala naman. Diba? It's just play on words. Okay, yun lang yun. So, thank you very much, guys. See you po sa next video po natin, Dabarkads. Bye-bye.